Malaki ang bahaging ginagampanan ng klima at vegetasyon o vegetation ng Asya sa pamumuhay, kabuhayan at sa paghubog ng kabihasnang Asyano. Ito ang tatalakayin sa bidyong ito. Ang klima ay tumutukoy sa karaniwang panahon o average weather na nararanasan ng isang lugar sa loob ng mahabang panahon. Ayon sa World Meteorological Association, ang panahon na sasaklaw ay karaniwang nagtatagal ng 30 taon. Ang klima ng isang lugar ay naaapektuhan din ng iba't ibang mga salik. Pangunahin sa mga ito ay ang lokasyon ng isang lugar sa mundo. Gayon din ang topografiya tulad ng pagkakaroon ng kabundukan, uri o dami ng halaman tulad ng pagkakaroon ng kagubatan at damuhan, at maging ang lapit o layo ng isang lugar sa mga anyo ng tubig. Nakikibagay ang tao sa klimang mayroon sila sa kung paano sila namumuhay. Mayroong iba't ibang uri ng klima ang Asya. Ang Hilagang Asya ay may klimang Central Continental. Mahaba ang taglamig na karaniwang tumatagal ng 6 na buwan. At maigsi naman ang tag-init, ngunit may ilang mga lugar na nagtataglay ng matabang lupa. Gayunpaman, malaking bahagi ng rehiyon ay hindi kayang panirahan ng tao dahil sa sobrang lamig. Hindi naman palagian ang klima sa Kanlurang Asya. Maaaring magkaroon ng labis o di kaya katamtamang init o lamig ang mga lugar na ito. Bihira at halos hindi nakakaranas ng ulan ang malaking bahagi ng rehiyon. Kung umulan man, ito'y kadalasang bumabagsak lamang sa mga pook na malapit sa dagat. Ang Timog Asya naman ay mayroong iba't ibang klima sa loob ng isang taon. Mahalumigmig kung Hunyo hanggang Setyembre, taglamig kung buwan ng Disyembre hanggang Pebrero at kung Marso naman hanggang Mayo ay tag-init at tagtuyot. Nananatiling malamig dahil sa nyebe o yelo ang Himalayas at ibang bahagi ng rehiyon. Monsoon climate ang uri ng klima sa Silangang Asya. Dahil sa lawak ng rehiyong ito, ang mga bansa dito ay nakakaranas ng iba't ibang panahon. Mainit na panahon para sa mga bansang nasa mababang latitude, malamig at nababalutan naman ng yelo ang ilang bahagi ng rehiyon. Sa Timog Silangang Asya naman, halos ang bansa rito ay may klimang tropikal. Nakakaranas ng tag-init, taglamig, tag-araw at tag-ulan.
Ang vegetation o uri o dami ng mga halaman sa isang lugar tulad ng pagkakaroon ng kagubatan o damuhan ay epekto ng klima nito. Sa Hilagang Asya, katangiang pisikal na kapaligiran nito ay ang pagkakaroon ng malawak na damuhan o grasslands na nahahati sa tatlong uri: ang steppe, prairie, at sabana. Ang steppe ay uri ng damuhang may ugat na mabababaw o shallow-rooted short grasses. Maliliit lamang ang damuhan sa lupaing ito dahil tumatanggap lamang ito ng 10 hanggang 13 pulgada ng ulan. Mayroong mga steppe sa Mongolia, gayon din sa Manchuria at Ordos Desert sa Silangang Asya. Sa hilagang bahagi ng mga steppe ng Russia at Manchuria at maging sa Mongolia matatagpuan ang prairie. Ang prairie ay lupang may damuhang matataas na malalim ang ugat o deeply rooted tall grasses. Samantala, ang sabana naman na matatagpuan sa Timog Silangang Asya, partikular sa Myanmar at Thailand, ay lupain na pinagsamang mga damuhan at kagubatan. Ang mga taong naninirahan sa mga steppe, prairie at sabana ay kadalasang nakatuon sa pagpapastol at pag-aalaga ng mga hayop tulad ng baka at tupa na pinagkukunan nila ng lana, karne at gatas. Ang mga lambak ilog at mabababang burol ay ginagawa nilang pananiman. Ang boreal forest o taiga o rocky mountainous terrain ay matatagpuan din sa Hilagang Asya, partikular na sa Siberia. Coniferous ang mga kagubatang ito, bunsod ng malamig na klima dahil sa presipitasyon na maaaring nasa anyong yelo o ulan. Sa bahagi ng Russia at sa Siberia matatagpuan ang tundra o treeless mountain tract. Kakaunti ang mga halamang tumatakip at halos walang puno sa lupaing ito dahil sa malamig na klima. Ang lupaing malapit sa baybayin ng Arctic Ocean ang saklaw ng vehetasyong ito. Sa Timog Silangang Asya at sa mga bansang nasa torrid zone, ang biniyayaan ng tropical rainforest dahil sa mainam na klima nito na halos may pantay na panahon na tag-ulan at tag-araw.